Ngayon lang nakalabas si Aya. Hindi umuulan, umuulan, ulan, ulan.
Yan si Tatay Rolando.
Kaway ka mo tatay.
<laughs> Kukuha po kayo ng tubig dyan?
Ha?
Kukuha po kayo ng tubig dyan?
Oo.
Sige nga, Tay. Tapos, ipapainom nyo sa mga bibe.
Hindi, eh, hinugasan ko ito. Bigyan ko na ng pagkain.
Ah.
Diyan ako tatawid sa tulay na yan.
Oh. Ah, sige po. Tawid na kayo. Tapos na po kayo magpakain.
Oo.
Ayan. Nako.
Ibigay mo na eh.
Buti hindi madulas.
Nakabuta pa nga po.
Ang daming bibi, oh. Ayan na siya. Tatawid na si Tatay Rolando.
Dito ako nagdadaan.
Laka, dandan po ay.
Dito. Oh.
Madulas.
Hawak ako dito. Tapos dito ako.
<laughs> Yan yata yung tinawiran ko na.
Oh.
<laughs>
Hi! <laughs> Dito ako nagtatawid.
Sige po, dandan po.
Mamayang umaga ito, na, labas na labas na yan.
Oo.
Dahil hindi na mag-ulan eh.
Kung hindi uulan, mamaya ulit.
Oh.
Buti po hindi yan rumurupok ano.
Hindi naman. Kung rurupok yan, di, ang daming kawayan lang.
Oo, sa bagay.
Papalitan lang yan eh. Pwede na naman.
Oo.
Oh.
Ayun, nahugasan na rin yung bota nyo.
Kaya nga, oh.
<laughs> Ang galing eh.
Dito ako nagkukuhan.
Malalim siya, no?
Malalim hanggang lampas dito sa liig. Yan ko na yan.
Oh!
Oo.
Talaga po?
Malalim yan, sis.
Lagpas liig yan? Parang ang tingin ko hindi naman. <laughs> Ayan na, nakatawid na siya. Charan! O, di ba? Ang dulas, oh.
Huwag mong susubukan, baka
Dito siya, oh. Huwag mo susubukan, baka masira ang buhay ko. <laughs>
madulas ka, ay madulas.
Madulas.
Baka masira yung buhay ko pag sinubukan kong tumawid.
Madulas po dyan, tita. Pandapong.
<laughs>
Madulas po dyan, tita. Madulas.
Ayan na, meron na kaming huddle dito.